Huwag din kayo singit ng singit. Kasi baka mangamoy kayo singit, magagalit ang misis nyo. Kasi pag uwi nyo, amoy singit kayo.
Hmm. Oo, oo.
Oh.
Malay mo, yung singit mo nga, amoy singit na nga, eh nasisingitan ka pa.
<laughs> Okay na. So wild! <laughs> Good morning mga kasuwild. Ito si Pakbet. Oh.
Good morning, mga kaparehas kong driver. Naririto kami para magkita-kita sapagkat uh, kami ay mga gwapo-gwapo.
Nakita.
Paano masabi?
Kaya kami disiplinado at hindi kami maarte. Hindi kami member ng engineer, contractor. Kami ay tinawag na taxi driver.
Ay!
Mm.
May metro ito, hindi metro ng tubig.
Yan mga kasa-wild, no? Ito.
Oh.
Op. Babasahin namin yung reaction niyo.
Eh, babasahin lang namin yung mga nakaraan panahon.
Oh. Yung nag-comment sa sa video namin nung tungkol doon sa na-aksidenteng motor.
Nag-comment ng uh, video namin.
Yung binalitaan niya.
Oh. Kung napipikon kayo, huwag na kayong mag, ano, mag uh, kwan sa F B. Tapon mo na yung cellphone mo. Ah?
Babasahin natin. Ito.
Ano sabi?
Oh, ito, ito. Oh.
Ikaw magbasa.
Ang layo pa ng bus, nasa stop lane na yung motor.
Eh, nasa...
Motor!
Mm.
Sabi, sabihin mo, sumingit, gago ka ba? Sabi nga. Oh. Eh, bakit? Nandun ka ba nung nasingit yung rider?
Ay, paano kung sabi niya, nandun ka rin ba?
Oh, oh, nandun ka rin ba rin yun? Sige nga.
<laughs>
Kaya ikaw yung gago. Ha? Kasi, baka nasaktan ka lang sa sinabi namin kasi isa kang rider.
Rider!
Oo, di ba? Kaya ikaw, rider, mag-ingat-ingat ka na rin ba?
Op.
Yung magandang asawa mo.
Kasi, yung asawa mo, ingatan mo rin. Oo, baka maagaw ng kumpare mo. Oo, tignan mo, babasahin ko ulit sa'yo.
Oh, ano ba?
Ayos ah.
Oh, sige.
Ang layo pa ng bus, heck, sabi mo, nasa stop lane na yung motor.
Ah.
Sasabihin mo, sumingit, gago ka ba? Eh di gago ka rin, kasi hindi mo rin nakita, nandun ka ba? Sige ka, ano ka ba? Ah.
Ah, ah, ah.
Kami, nakita namin yung bus, yung motor, yung rider, nandun na sa ilalim. Oh, sasabihin mo, sumingit.
Lalim.
Ha? Ha? Nirar, nirararo na yon.
Oh.
Oo, kaya hindi mo alam.
<laughs> Nawala na tuloy.
Nirararo.
Nirararo na yung rider eh.
Hindi, hindi na irararo, nararo.
Ayan, oh.
Nirararo na. Kung hindi mo maintindihan nirararo, nairarado na.
Oh, may isa pa dito.
Ha?
Hmm.
Macbeth! Aminiradong babaero, halatang, halatang kaskasero. Oh, bakit?
Oh.
Nakita mo ba ako? Ha? Magmula noong nineteen eighty-seven, from now, wala pa akong nakasagasaan.
Mm.
Langgam lang siguro kung hindi ko masagasaan kasi hindi ko makita yung langgam eh.
Oh, meron pa, meron pa. Tama na, wag mo sila pagalitan.
Oh, meron pa. Oh, meron pa ba mga nag-comment?
Oh.
Oh, sabi niya, no, wag, pangit yan si Macbeth.
Oh.
Oh, di bali pangit. Hindi naman, hindi naman ito nangungontrata.
Oh, yan.
Oh.
Oh, ano, ano pa, ano pa, ano pa?
Oh, ginagamit ko yung Metrocon, no?
Hmm.
Ang hilig mo talaga sa maganda, idol.
Sino ba sinabihan nun?
Sino ba maganda?
<laughs>
Ah, sino ba? Anong sabihin mo sa maganda sa bakla?
Oh.
Sige nga.
Mm, mm. Wala.
Oh, bakla pa rin ba?
Oh, ito, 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 ito. Ay, ito ang malupit na sinabi niya.
Oh. Ito?
Ito, ito, ito. Oh, oh, basahin mo.
Oh. Tanga, tanga, tanga mo, pre. Sabi niya. Eh di ikaw na rin yung tanga kasi ikaw rin nag-explain ng tanga. Kaya ikaw eh, tanga, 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 ikaw.
<laughs> Oh, ano pa, ano pa, ano pa?
Ah, ah, ah.
Ayun, mga kasuwel, tama na nga. Marami pang comment
Ah,
Oh, tama na.
dito.
ah, na.
Marami yung comment dito.
Na.
Kaya baka ma-high blood. <laughs>
Na high blood na.
Oh, hindi ako ma-high blood, hindi ako ma-atake. Alam niyo kung bakit? Kumakain ako ng karne ng sariwa.
Ah! <laughs> Anong curry pork chop? Ah, pork chop ba?
Gusto mo ba kung anong klaseng sariwa? Ha?
Oh, ano yan?
Ako na yung nakakaalam, no?
<laughs> Sariwa.
Ah, sige na, sige na, sige na.
Okay, mga kasuwel.
Ah,
Okay. Ah, magandang araw po sa inyo lahat. Ano, thank you, thank you. At nakita ko na naman si Macbeth.
Macbeth. Ah, <laughs> ah,
Oh, halika nga, Chris.
Ito, ito, ito.
ah, ay, ay, ay.
Ito yung magaling.
Ito, ito, si Chris. Ito,
Ah, ala, ay, ay.
Oh, ito.
ito, si Chris. Ah.
Nauubos na yung anak ng octopus ko. Siya, siya, siya kumikilaw. Oh. Huwag kayong kukurap at huwag kayong mapipikon.
Paalala po ulit sa mga riders natin dyan. Ingat lang po lagi, no?
Ah, ano?
Isipin po natin yung pamilya na may uuwian tayo. Sa tuwing tayo lalabas, meron tayong uuwian na pamilya, meron tayong asawa, meron tayong mga anak, no?
Mm, anak.
Yun po lagi ating isipin.
Hmm.
Kung kayo naiinis sa mga four wheels na, na driver, huwag nyo pong uh, i-dirty finger at huwag kayo biglang hinto sa harapan. Marami pong ganyan na, na nangyayari, no?
Tama.
Mamaya preno apakan.
Ay, pag kayo po ay naka, naka Uh, tagpo ng isang gagong driver at bigla kayong huminto dyan sa harapan, baka kayo tuluyan, no? No. Paalala lang po yan, no?
Kayo, mga rider, pag yung mga taxi nakikita nyo, kung nagbaba kayo ng pasahero, bigla na lang kayo hihinto dyan sa harapan ng taxi. Tama ba yun ang ginagawa nyo?
Uh, hindi tama pag hindi kayo tinamaan, pero pag tinamaan kayo, abay, tama yun.
Hindi tama yun. Pag tinamaan ka naman ngayon, eh tama ka talaga.
<laughs>
Oh.
Ah, ito.
Kaya paalala ko rin sa inyo mga rider ha, dobleng ingat lang po kayo sa pagmamaneho.
Ah.
Lalo na yung mga may asawa, kahit sabihin mo yung asawa mo pangit man o hindi, o maganda, o dobleng ganda, eh ingatan mo pag dobleng ganda.
Uh. Oo, may pork chop din yun.
Kasi, alam niyo kung bakit, ang mga asawa niyo hindi nawawala ng pork chop noon. Oo, sulit na sulit ang pork chop.
Kaway mo na.
Kaya huwag kayong ano, huwag kayong iinit ng ulo.
Ah, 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 ah.
Mga ano ba, yung mga natural na pagmamaneho, disiplina. Yung yung ba isip mo eh, yung isip mo eh, kwan, ah, kailangan nasa
Nakalimutan na. Ano? Nakalimutan, nakalimutan.
Isipin mo, isipin mo.
Lord ang nasa isip mo.
Hmm. Yan.
Kasi pag naisip mo si Lord, iiwas sa'yo yung mga ginagawa mong mali.
Hmm. Yan. O, ito pa, ito pa, ito pa, no?
Kaya ano, to.
Huwag din kayo singit ng singit. Kasi baka mangamoy kayo singit, magagalit ang misis nyo. Hmm. Kasi pag uwi nyo, amoy singit kayo.
Hmm. Oo, oo.
Oh.
Malay mo, yung singit mo nga, amoy singit na nga, eh nasisingitan ka pa.
<laughs> Okay na.
Oh.
Baka saan tayo makasingit.
Oh.
Bye-bye. <laughs>